Tingnan nyo mga boss, oh, ang ganda na naisip ni pare, oh. Para nga naman hindi mabanas ang damit, kailangan mo talaga tanggalin yung makapal na tela. Sa panahon ngayon, sobrang init. Sadyang pag tinanggal mo yung makakapal na telang ganyan, ay sadya pong aaliwalas. Lalo po pag ganyan makapal ang pagkakagawa ng larawan sa inyong damit, sadya pong nakakatanggal ng, nakakadagdag ng banas yan. Tingnan nyo, tinanggal niya yun dahil nakakabanas talaga. Pag tinanggal niya at sinuot mo yung damit, maaliwalas na yan. Hindi ka na problema na ika nga walang hangin na papasok sa iyong katawan. Yan yung kanyang ginawa. Tinanggal talaga niya yung larawan. Nakakabanas nga naman. Yan. Maya maya po, ayos na yan. Maliwalas na suotin yan. And sigurado ko sa inyo na lampasan ng hangin sa inyong katawan at hindi na kayo masyado maiinitan pag tinanggal niya yung damit na yan. Yung damit na yan, yung larawang yan. Sadya po nakakabanas pag ang larawan ay sobrang kapal.